So yun mga kalingap, isang mapagpalang araw po at ngayong araw po ay papunta na po akong lighthouse at pupunta po kami ngayon ng Ligao City, Albay. At magpapahatid po ako sa aking ano manugang. So yun mga kalingap, nandito po tayo ngayon sa lighthouse. At sumama tayo sa ano, Mission Impossible.
Alas 4 ko daw matulog.
Alas 4 ka natulog?
Hindi, ikaw daw? Matulog eh.
Yan.
Okay, ubo man ako ng ubo.
Bakit?
Matake ko ng ubo.
Gawa ng ano yun? Lambunan.
Ay, iwan, butas.
So yun mga kalingap, biyahe na po kami papuntang Ligao City, Albay. At ngayong araw po ay kasama ako ngayon sa BSM, Team BSM kay Kuya Bal. Yan. Tara mga kalingap, samahan nyo kami sa biyahe namin.
Namimili si Kuya Val Santos Matubang.
Ayan. Ang galing, ganda. BIRADOR, ganda ng ano mo ah.
Opo yan, opo.
Opo ano, malinaw, malinaw naman.
Linaw ng camera. Oh.
<laughs> Opo kasi. Ganyan pag mga Oppo, malilinaw ang camera niya.
Original Oppo.
Original Oppo. Yan original Oppo.
Malinaw ang camera, malinaw.
<laughs> Malinaw.
Saan si Kuya Val? Baka i-vlog niyo si
Sige, sige, sige.
Ano daw?
Kuya.
<laughs>
Ay, sayang ang view.
Yan ang maganda niya sa Oppo.
Marke, nanghaharang ay alam na.
Bago ang ano ito eh, bago ang cellphone ito.
Bagong ano yan?
Oppo.
High-end na ano yan ay?
Ayan guys, namimili ng si Kuya si Kuya Val.
Oppo. Ayan po mga kalinga po.
Diyan lang na Oppo baga?
Oppo.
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 <laughs>
Ah, diyan lang na Oppo.
Original.
Original Oppo. Yan ang original Oppo.
Original yan. Hindi, magkano dito isang balot? Yun, nilililawan para malinaw lalo yung camera.
<laughs>
Lalong luminaw ano? Lalong luminaw.
Diba, Kuya?
Marami na masyado yun.
Original na Oppo? Oo, oh, sabi ko sa iyo, yung original na Oppo ito eh.
Original na.
Kaya vlog ako eh.
Ilang kilo yun, te?
Oo nga, yung Oppo baga.
Ilang kilo yun? Ilang kilo yun?
Oo, kita ninyo?
Anong unit daw? Anong unit daw yan? Anong unit?
Ha?
Oppo.
Anong unit yan at bago ay?
Ay, bagong labas to.
Bagong labas.
Na-vlog ko si Kuya, baka magkakabiyas ako dito eh.
<laughs> Sinusubukan mo muna yung gaano talaga kaganda.
Kasama si Ate Edna, oh. Oo. Oo.
<laughs> Pause.
Ayan. Hindi, nagsasalita si Kuya Val eh.
Oh,
Ito magkano?
Eh, ano mo dito, kuya? Bigay mo sa kanya para makasama sa
Eh.
Yan, nandito po kami sa pamilihang bayan ng
Pamilya ng ano? Ha?
Ligao City, Albay.
Sign of depression.
Patay tayo na, depressed na tuloy.
Pinanindigan na.
Depressed, nadidepress na pala ito si BIRADOR, pambihira.
Bitawan ko tuloy ang aking.
Bitawan na!
Ang ganda, bagong unit.
Si ate na pala ang nakakahalata, pambihira ka.
Bagong unit.
Wala pang 10 minutes.
Yan.
Kumbaga ano lang, mga 3K na lang yata eh ngayon.
Ano tayo? Old model na Oppo na to, ano?
Old model na Oppo. Oo. Yung kanina talagang bagong labas na Oppo yun, kaya
Oo, yun ang bagong
Ito,
malinaw.
labas.
bagong labas na Oppo.
Ito mga kalingap, ang bagong labas. Oh. Ano yan?
Ayan.
Talagang ang model po niyan, bagong labas na yan, si Sir BIRADOR.
Bagong labas na Oppo. Oo.
Yan po ang model niya, no.
Ito, bagong labas ito guys na ano, na Oppo.
Yan.
Ito yung old model.
<laughs>
Ito man eh.
<laughs> Ayan pala, may bagong labas pa pala dito ng Oppo.
Oh, yan oh. Oh, may bagong labas, oh.
Ito bagong labas na Oppo.
Ito mga bata pa.
Ayan, bata daw na Oppo.
Bata na Oppo.
Oh.
Oh.
Anong latest na Oppo ito mga kaibigan?
Maganda rin ang camera. Maganda rin ang camera niyan.
Latest.
Maganda din ang camera niyan.
Maganda rin.
Sigurado yan. Ang mga high-end na yan ay.
Oo. Parang medyo maliit-liit ng kaunti, pero malaki-laki yung Oppo.
<laughs>
Ano yan? At type yung bago mo lang gawa yung ano ko.
Tagal na.
Yung anak ko, katrabaho daw yan si Ram.
Ay. Nakatrabaho. Sino po ang anak ninyo?
Sa animation. Anime. Katrabaho daw yan.
Ay, ano man ito? Post man ito, hindi man ito search. Ito. Picture nila. 2, 3.
Ayan mga kalingap, may nagpa-picture po kay Kuya Bal na ano,
Picture, picture muna.
Malapit po si tatay.
na isang tatay.
Sama ko.
So yun po mga kalingap, nandito po kami ngayon sa Ligao Albay. Ito po ang Jollibee ng Ligao Albay, Ligao Albay. <laughs> Ligao Albay. Dito po ito sa papuntan sa Blue yun mga kalingap. Tabaco City naman. Yung daan na yan. Papunta po doon. At nandito po ngayon ang Team BSM. So yun, good morning mga kalingap. Mga kasalukuyan pong kinakabit ni Sir BIRADOR saka ni Kalingap Gilbert yung ano ng tarpaulin ng landing pad.
Kabit natin ang landing pad.
Yan. Ay grabe, ang ganda man nga eh. Ligao chapter.
Ayan mga kalingap, oh. Kalingap Landing Pad, Ligao Chapter. One Kalingap, one family. Yan.
Gamit na gamit talaga ang bunganga.
Ayos na yan.
Matibay talaga magtali si Sir BIRADOR, oh. Walang kawala.
Parang kalabawan.
<laughs> Parang nagtatali siya ng dote. Dote. Yung dose ng bote.
Pero mga,
Ayan mga kalingap, oh.
diba? Maganda? Yan.
Diba?
Okay. Yan. Yeah. Picture, picture.
Eh! Ay, grabe.
Yan eh. Isa pa, isa pa. Dalawa tayo, dalawa tayo.
Sige.
Dalawa tayo. Ang thumbnail ba?
1, 2. Yan.
Ayan. Ganun. Welcome.
Oh, dito naman, oh, lumalangoy tayo.
<laughs> Ah, dito, dito, langoy kayo, langoy.
1, 2, 3.
<laughs> Yan po ang aming ambassador dito sa Ligao City, Albay. Si Ambassador Kalingap Jose.
Pass out.
Yan, cash out. Parang ano lang, M. Wheeler, ah.
Oo. Blooming na blooming siya doon.
<laughs>
Ayan. Pag doon pala hindi masyadong makita.
Ayan.
Pag doon sa taas.
Ayan mga kalingap, ito po ang landing pad dito sa Ligao City, Albay. Grabe. Ang laki po mga kalingap. Ayan, abangan nyo na lang po yung feeding program na ikakandak ni Kuya Val sa kanyang upload mga kalingap. Ayan po. At doon po talaga makita nyo kung ang paglingap talaga. At magpagbibigay ng kasiyahan sa ating mga kababayan.
Lalo na dito sa bayan po ng Ligao. Yan lamang po mga kalingap at maraming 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 salamat po at huwag po natin kalimutan laging suportahan ang adhikain ng buong Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dyan sa aking munting channel, palambing po. Pa-subscribe po, paki-hit na din po yung notification bell para updated po kayo lagi sa aking mga bagong uploads. Yan lamang po mga kalingap. Maraming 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 salamat po.